Israelito Torreon, din po ng College of Law ng JMCFI. Attorney Torreon, good morning po. Johnny Ibanez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Hello, hello. Good morning po and good morning to all watchers.
Apo.
Magandang umaga po.
Unang-una sa lahat, Attorney Torreon, maraming salamat po sa pagkakataon na kayo yung mga kahuntahan. Unang katanungan ko lamang, ha, with your indulgence, Attorney Torreon, nakapag-almusal na ba kayo?
Wala pa, wala pa. <laughs> Pero okay lang po. Okay lang po, sir.
<laughs> Anyway, tinanong ko po kasi baka pagka kumakalamang tiyan eh, mainit ang ulo, Attorney Torreon.
Okay lang.
<laughs> Anyway, opo, alright.
<laughs> Okay lang po. Oo.
Ano po, para po sa kabatiran ng mga hindi nakapakinig at nakapanood nung nakaraang pagdinig sa Senado, ano po in particular, Attorney Torreon, ang ika nga'y naging mitya or nag-push para kayo ika nga eh, makipagsagutan kay DILG Secretary Benhur Abalos Jr., Attorney?
Nagkaroon lang ng medyo mainit na sagutan kasi ini-insist niya na hindi daw illegal yung pag-announce niya ng award, no, galing from private sources.
Mhm. Mhm.
Yun ang more or less pagtalunan po namin kasi may backup po siyang dala dun eh.
Mhm.
May pumunta din na undersecretary natin ng Department of Justice, si Undersecretary T, no?
Mhm.
So kaya medyo may sagutan po kasi nag-insist po tayo.
Mhm.
Sabi kasi niya doon na anong tawag nito, hindi daw siya ang nag-solicit at meron daw nag-offer sa kanya na private person na i-put up as award and so therefore hindi daw yon violation.
Mhm. Mhm.
Ang <clears throat> sagot ko naman, half lang yan sa batas kasi yung batas natin nagsasabi, public officials and employees shall not solicit or accept directly or indirectly any gift, gratuity, favor, entertainment, loan, or anything of monetary value from any person.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yung pag-announce kasi niya, eh parang acceptance na yun indirectly.
Mhm.
No, maski na hindi siguro niya na natanggap yung pera kasi bakit mo i-announce kung hindi mo in-accept yung what you call this award?
Mhm. Mhm. Mhm.
So ang tingin kasi namin doon humbly, no, parang favor na yon because it was of monetary value, no?
Mhm.
Tapos ang sa batas kasi kung gagawin mo yan in the course of your official duties, eh, swak na swak ka doon sa Section 70 of RA 6713.
Mhm. Opo.
Kasi pwede rin yun mahulog sa pangalawang modality of commission in connection with any operation being regulated by or any transaction which may be affected by the functions of their office.
Mhm. Opo.
Kasi yung award na yun, may monetary value kasi yun or pwede ring mahulog sa favor at saka ginagawa kasi niya yun sa kanyang official duty.
Mhm.
So sa tingin po namin ay nahulog siya sa Section 7D.
Labag. Opo.
Oo, sa RA 6713.
Attorney, opo, with your indulgence, ano, hindi naman po ako abogado at hindi naman ako ganun kalalim sa batas.
Oo.
Pero nanindigin po ang DOJ na legal po yung pag-aalok ng reward money para sa ika-aresto or mahanap si Pastor Apollo Quiboloy. So ano po ang reaksyon niyo dito? Alam ko naman po na bawat abogado, bawat nakakaalam sa batas, eh may kanya-kanyang interpretasyon. So paano niyo po sasalagin ito na mismong ang DOJ na ang nagsabing legal, attorney?
Oo. Well, nakita nandun na parang tandem nga sila eh. Ang nakita ko lang din ay yung mga sinasite niyang batas.
Mhm.
Like for example, sa National Internal Revenue Code, yung sa, what you call this, sa Customs Tariff Act.
Mhm.
Eh lahat yung pera po ng gobyerno yun.
Mhm.
Pera ng gobyerno.
Mhm.
Kung galing sa gobyerno, aba, yung reward money, pwede yun. Pero yung mag-accept ka ng reward galing sa pribadong tao, hindi po pwede yun as a general rule. Kasi nga po, especially kung walang transparency, ha, kasi it may be prone to abuse.
Mhm. Aha.
What if yung tao merong pending na transaksyon sa kanya?
Opo. Pero attorney, opo.
What if merong kontrata sa kanya, di ba?
Opo. Mm.
It may lead to corruption and
Opo. Pero attorney, the fact na isinapubliko po ng kalihim at ng gobyerno natin yung reward, di po ba parang sort of transparency na yon?
Regardless as to whether or not you make it public, necessarily, how can you offer a reward kung hindi mo gagawin yung public, di ba?
Alright. Mhm. Mhm.
Eh, yun nga ang medyo problema doon. Eh, pinublico nga, eh, ayaw naman i-reveal kung sino yung source.
Mm.
Kaya nga, gusto rin namin malaman sana kung sino yung source nun. Kasi gusto namin malaman kung may galit pa siya kay pastor, ano ang motivation niya in giving that, di natin alam.
Okay. Mhm.
Baka sa foreign government yun or from shady sources yun.
Opo. Mm. Alright.
Yun ang ano natin. Yun ang aming rason.
And speaking of galit, opo, speaking of galit, Attorney Torreon, may personal po ba kayong galit kay Secretary Abalos?
Aba, wala po, wala po.
Mhm.
Siya, medyo ano, ganun lang talaga mag emphasize ng punto. If you notice doon sa hearing, eh medyo ano kasi medyo forceful yung argument niya eh.
Okay. Mm. Pataasan ng boses eh. <laughs> Opo, opo.
Forceful yung argument niya.
Aha.
So, and then parang feeling ko pinagkaisahan ako kasi yung DOJ kampi din sa kanya.
Mm. Aha.
Yung Yung Napolcom na representative, parang feeling ko lang, kampi din sa kanya. Then I have to be forceful with my arguments.
Aha.
It's only to
Alright. To prove imposition.
emphasize my point na illegal yun.
Apo. Apo. Apo.
O, para mali talaga yun sa tingin namin.
Attorney, with your indulgence, another question is, miyembro po ba kayo ng KOJC?
Hindi po, Muslim po ako.
Ah, okay.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa lahat po ng mga nakikinig po.
Aha.
Ako po'y Muslim po, sir. Alam po ni Pastor Yan when he recruited me to put up or to establish his law school po. Opo.
Aha. Wala, sorry pero hindi ko po inakala dahil yung apelyido ninyo ay hindi po ganun kadikit sa mga kapatid nating Muslim.
Ako po'y balik Islam. Ako po'y, yes.
Apo.
Ako po'y balik Islam, practicing ako 2010, but I made a formal shahada in 2015.
Opo.
Yes po.
Opo. Attorney, normally pagka meron ka pong kliyente, meron kang communication, di po ba? So ang tanong ko, may communication ko po ba kay Attorney Quiboloy, kay Pastor Quiboloy?
Personal communication, no, but we had a long conversation before the issuance of the warrants of arrest. So we already discussed the possible scenarios that may happen insofar as his cases are concerned. So I'm following based on his last instructions to me. Opo.
Kailan po yung last, kung maaari po natin malaman, na communication?
Prior to the issuance of the warrant of arrest by the Senate, tagal na discussion yun eh.
Matagal na.
Sunod-sunod, yes.
Opo.
Medyo matagal na po. And may mga members, may mga leaders siya sa Kingdom of Jesus Christ. Doon po ako nakikipag-coordinate din sa kanila.
Opo. So, masasabi niyo po ba kung alam niyo kung nandito pa sa Pilipinas o wala na si Pastor Quiboloy?
I really do not have any idea as to his whereabouts, kung saan man siya, no? Yun po ang answer ko palagi kasi yun po ang totoo po, sir. Yes po.
Opo. Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon, Attorney Torreon. Mensahe niyo po sa ating pamahalaan at sa atin po mga kababayan. Go ahead.
Ang sa amin lang po ay saan maintindihan na ninyo na si Pastor Apollo C. Quiboloy ay meron pong banta sa kanyang buhay at saka meron pong banta sa kanya na i-extraordinary render siya doon sa Amerika. Ano ito? Parang kukunin lang siya at ihatid illegally doon sa Amerika. Kaya nga po ang request niya nung una, nung wala pa itong mga warrants of arrest, ay mag-issue sana si Presidente Marcos, si Justice Secretary Remulla, si PNP Chief Marbil at si NBI Director to promise in writing that Washington will not interfere in court proceedings here in the Philippines and that he would not be extraordinarily rendered.
Kaya, ano ba ito? Reasonable ba ito? Reasonable po ito kasi he is only politely requesting that the government should assert its territorial sovereignty over its affairs here in our country. So, yun ang kanyang request po noon.
Apo.
I don't know kung ano pa ba ito, it is still existing. At kung baka ma-come up po yan, baka po haharapin ni Pastor Apollo C. Quiboloy itong mga kaso na ito. Kasi siya po'y naniniwala na wala talaga itong kabuluhan. Na-dismiss na po ito, no, noong 2019, na-file lamang ito nung may warrant of arrest yung complainant. At saka inakyat po ito noong 2021 sa Department of Justice. Pinatulog or natulog po ito hanggang sa meron ng desisyon bigla noong March 3 of 2024 nung kasagsagan ng mga investigasyon po ni Senator Risa Hontiveros sa Senado. Nag-file kami ng MR noong March 11, 2024.
Apo.
Wala pa pong ruling hanggang ngayon. Instead of acting of the MR, ito pong warrant of arrest bigla na lang pong lumabas at kino-question pa po namin.
Alright. Alright. Apo. Attorney, last na lang, pasensya na.
So yun po ang yun po ang nangyari dito.
Ha? Apo. Attorney, pasensya, last na lang po.
Oh, okay po.
Apo, pasensya lang. Hindi po ba maituturing na pagkakanlong ng quote-unquote wanted or criminal yung mga taong kasama niya ngayon na hindi nagsasabi kung nasaan yung lugar niya? Attorney, sa maikling pananalita.
I don't think so because we do not know where he is, no?
Apo. Apo.
And there is no express evidence showing that any of his members know where he is.
Apa.
So unless kung ma-prove siguro yan, siguro ma-prove na may obstruction of justice.
Apa.
Pero dito po kasi wala pong ebidensya, haka-haka lamang po.
Alright. Alright. With that, Attorney Torreon, maraming salamat po sa pagkakataon.
Salamat po. Salamat po.
Bukas po ang himpilan at programang ito for update sa inyong site po. Maraming salamat, Attorney. Good morning.
Thank you, thank you po. Thank you.
Apa. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Attorney Israelito Torreon, din po ng JMCFI College of Law at tumatayong legal counsel po ng Kingdom of Jesus Christ na ngayon ko rin lang nalaman, ha, salamat po sa pagpapaalala na siya pala'y kapatid na Muslim. Oras!
PasadaBalita.
29 na minuto na po makalipas ang 7 ng umaga.
That time check was brought to you by M. Lhuillier. Basta.